Mayroon ng sapat na plastic cards ang Land Transportation Office. Sa anunsyo ni L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, pwede nang mag-renew ang mga motorista na nag-expire ang lisensya mula Abril ngayong taon at pwede na ring makakuha ng plastic cards sa driver's license ang mga gumagamit ng papel na lisensya.
Ito, nung nakaraan, no? Pero uh, paper license lang ang nakuha nila. So all they have to do is go back to the uh, district office or L T O office, no, na para ma-issue na lang yung kanilang driver's license card. Pero for those who hindi na muna sila pumunta sa L T O, no? So kailangan nila pumunta to any L T O office or extension office, yung sa mall, no? At i-extend na nila yung kanilang driver's license. At wala namang penalty to, no? They will only pay what they have to pay.
Sa schedule na inilabas ng L T O, ang mga lisensya na nag-expire noong Abril ay pwede nang mag-renew ngayong October five hanggang November six. Ang mga nag-expire naman noong Mayo ay mayroong hanggang November thirty. Ang mga nag-expire noong June ay bibigyan naman hanggang December thirty-one. Ang mga nag-expire noong July ay dapat mag-renew hanggang January thirty-one. Habang ang mga nag-expire naman noong August ay may hanggang February twenty-nine at ang mga nag-expire noong September ay bibigyan hanggang March thirty-one para mag-renew ng lisensya o kumuha ng plastic cards na driver's license. Sa makatuwid, dahil may sapat na anyang plastic cards, hindi na kailangan pang palawigin ang mga expired na lisensya hanggang April twenty twenty-four at kailangang sumunod sa nabanggit na schedule.
Di ba pinasabi natin nung dati may automatic extension, yung mga driver's license na nag-expire from April two thousand twenty-three, no, onwards, automatic extension hanggang April two thousand twenty-four, no? So ngayon, sabi namin, we will make the necessary announcements at ito, ito na yon kung kailan yung mga deadlines sila, no?
Sa datos ng L T O, umabot sa two point four million ang backlog dahil sa naging problema sa supply ng plastic cards. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.